Totoo ba na naging kulay dugo yung Nile River doon sa Egypt? Meron ba itong kinalaman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Kung babalikan natin yung mga kwento sa Old Testament, merong isang kwento doon na yung Nile River o yung Ilog Nilo, ito ay naging dugo. So saan natin ito mababasa? Basahin natin yung Exodus chapter 7 verse 17 to 18. Ngunit tiyak na kikilalanin mo si Yahweh sa pamamagitan nitong gagawin niya. Tignan mo, ihahampas ko sa ilog Nilo ang tungkod na ito at magiging dugo ang tubig at mamamatay ang mga isda. Dahil dito, babaho ang ilog at hindi maiinom ng mga Ehipsyo ang tubig nito. Yung binasa natin na ito, isa to sa 10 salot na pinadala ng Diyos dun sa Egypt nung time ni Moses. At yung pagiging dugo ng Nile River na ito dun sa Egypt, ito yung kauna-unang salot na pinadala ng Diyos. Alam naman natin na nagpadala yung Diyos ng 10 salot doon sa Ehipto para makonvince si Pharaoh na palayain yung mga Israelita sa kanilang pagkakabihag na alam naman natin na tumagal ng halos 400 years. So sa pamamagitan ng mga salot na yon, doon pinakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan, na siya ay tunay at siya ay buhay. So nakita nga natin dito na yung unang pinadala ng Diyos na salot doon sa Egypt, naging dugo mismo yung ilog Nilo. At hindi lang siya basta naging dugo, nakita natin na namatay daw yung mga isda doon at hindi na ito pwedeng inumin ng mga taga-Egypt. Yung pangyayari na yan, nangyari yan ng halos libong taon na ang nakaraan. At alam naman natin na talagang totoong nangyari yan sa kasaysayan ng ating mundo. Ngayon may mga kumakalat na mga videos at mga pictures na pinapakita doon na yung Nile River mismo na sinasabi nga raw sa Biblia na naging dugo dati ay nangyari raw ulit sa panahon natin ngayon. Makikita natin na sa video yung ilog naging kulay pula siya o parang kulay dugo. Bukod dyan, may pinakita ring image yung Sentinel-3A satellite mula sa Europe na yung Nile River doon sa Egypt ay naging kulay dugo rin daw. Kapansin-pansin na iba yung kulay ng ilog sa normal na kulay nito, na yun nga kulay pula. Sa mga kumakalat ng mga videos at mga pictures na sinasabi nga nila na naging kulay dugo yung Nile River, marami tuloy mga tao ang nag-aalala at nagsasabi na maaaring ito na raw yung simula ng tribulation o kaya ngayon nalalapit na katapusan ng ating mundo. Ngayon, totoo nga ba itong mga kumakalat na mga pictures o kaya man mga videos na sinasabi nga nila na yung Nile River naging kulay dugo? Sa totoo lang, yung mga kumalat na video na yun na sinasabi nga nila yung Nile River naging kulay dugo, hindi po natin alam kung talagang yung ilog na yun, yun ay talagang sa Nile River doon sa Egypt. Kasi mga kapatid, wala naman talagang pruweba na talagang yung ilog na yun na kulay pula, yun yung Nile River. Sa totoo lang, yung pagiging kulay dugo ng mga anyong tubig kasama na nga yung mga ilog, normal na po yan na nangyayari sa panahon natin ngayon sa iba't ibang parte ng mundo. Kung titingnan natin noon pa man, marami na mga ganyang pangyayari na nagiging kulay pula yung iba't ibang mga anyong tubig. Pero napatunayan naman na ito ay hindi dugo. Sinasabi na kaya nagiging pula yung mga tubig na ito dahil sa mga bakterya na nandoon. Nakakaapekto raw yung mga bakterya na ito para mag-iba yung kulay ng tubig. Bukod dyan, sinasabi naman ng ilan na maaring merong mga kemikal na kulay pula na tinapon doon sa ilog para magmukhang kulay dugo ito.
At marami pang iba't ibang mga rason na sinasabi sila na kung bakit nagiging kulay dugo yung mga tubig. So masasabi natin na yung pagpula ng mga tubig kasama na nga yung iba't ibang mga ilog sa iba't ibang parte ng mundo, hindi pa ito yung sinasabi ng Biblia. Kasi mga kapatid, alam naman natin, base nga sa binasa natin, yung Nile River nung nangyari noon sa Egypt, naging mismong dugo siya, hindi lamang kulay dugo. So yun po yung pinagkaiba ngayon sa panahon natin ngayon. Hindi katulad sa mga nangyayari sa panahon natin ngayon na maaaring may iba't ibang dahilan kung bakit naging kulay dugo lamang siya. So yun po yung pinagkaiba ng mga nangyayaring ganyan sa panahon natin ngayon. Kulay dugo lamang siya, kulay pula, hindi siya mismong dugo. So hindi natin pwede ikumpara yung nangyari noon sa Nile River na naging dugo yung tubig sa panahon natin ngayon. Na yun nga, naging kulay dugo lamang yung tubig o yung mga ilog. Ngayon yung sinasabi naman ng ilan na nakuhanan nga raw sa satellite na naging kulay pula o naging kulay dugo yung Nile River, ano nga ba yung masasabi natin dito? Ayon sa mga report, sinasabi nila na hindi raw yung literal na dugo o kaya man naging dugo mismo yung ilog na yon o yung mga nasa paligid nito. Sinasabi nila na yun daw ay infrared image lamang, kaya siya naging kulay pula. At bukod dyan mga kapatid, yung image na yon na pinakita nga na sinasabi na naging kulay dugo raw yung Nile River, ito ay nakuhanan noong 2016 pa. So hindi po siya sa panahon natin ngayon. So nakita natin sa panahon natin ngayon na posible naman o normal lamang na maging kulay pula o kaya man maging kulay dugo yung iba't ibang anyong tubig, tulad na nga ng mga ilog. Kasi nga sa iba't ibang mga kadahilanan. Pero hindi siya talaga naging dugo. So wag po tayo mag-alala mga kapatid sa mga nababalitaan natin ngayon na nagiging kulay pula yung mga ilog o yung iba't ibang mga anyong tubig. Pero mga kapatid, ipapaalala ko lamang sa inyo na pagdating ng panahon, kung ano yung nangyari noon sa Nile River na naging dugo mismo yung tubig, mangyayari po ulit yan sa panahon natin ngayon, lalo na nga pagdating ng tribulation. Dahil merong sinasabi yung prophecy sa Bible na pagdating ng panahon, yung mga ilog at yung mga anyong tubig magiging kulay dugo at magiging dugo siya. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 3. Ibinuhos ng ikalawang anghel ang laman ng kanyang mangkok sa dagat. Ang tubig nito ay naging parang dugo ng patay na tao at namatay ang lahat ng nilikhang may buhay na nasa dagat. Basahin din natin yung Revelation chapter 11 verse 6. May kapangyarihan silang isara ang langit upang hindi umulan sa panahon ng pagpapahayag nila ng mensaheng mula sa Diyos. May kapangyarihan din silang gawing dugo ang tubig at magpadala ng anumang salot sa lupa tuwing naisin nila. At ito ang sinasabi sa Revelation chapter 8 verse 8 to 9. Hinipa ng ikalawang anghel ang kanyang trompeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat. Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroon at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga sasakyang dagat. Base sa mga binasa nating mga verse na ito, ayon sa vision ni John, yung mga anyong tubig, ito ay magiging kulay dugo at magiging dugo mismo. So yun po yung malinaw na sinasabi ng Biblia. At ito ay mangyayari pa lamang pagdating ng panahon, pagdating mismo ng tribulation. So ngayon, dahil di pa naman tribulation yung mga nangyayaring pagpula ng mga tubig ngayon sa iba't ibang parte ng mundo, hindi pa po yan yung sinasabi ng Biblia. Pero mga kapatid, mangyayari yan ayon dito sa propesiyang nakasulat sa Biblia. So makita natin dito na mauulit yung nangyari noon sa Egypt na naging dugo yung Nile River. Pero mga kapatid, sa panahon natin ngayon, hindi lang mismo sa Egypt or dun sa Nile River magiging dugo yung tubig. Sa buong mundo, sa iba't ibang parte ng mundo, magiging dugo mismo yung tubig. At yun nga sinabi, mamamatay yung mga nilalang na naandun sa dagat o kaya man sa mga ilog.
At marami ring mga sasakyang pandagat ang masisira. So mas matindi yung mga mangyayari pagdating ng tribulation compare doon sa unang salot na pinadala ng Diyos doon sa Egypt. So ganun din naman yung reason ng Diyos kung bakit magiging dugo yung iba't ibang anyong tubig sa ating mundo pagdating ng panahon. Tulad lamang nung nangyari noon sa Egypt. Kasi nga mga kapatid, gustong ipakita ng Diyos kay Pharaoh yung kanyang kapangyarihan. At yun nga, para mapalaya yung mga Israelita doon sa Egypt. Pero ngayon sa pagkakataong ito mga kapatid, hindi na si Pharaoh yung papakitaan ng Diyos ng kapangyarihan, kundi yung Antikristo na. At hindi lang mismo sa Egypt mangyayari yung salot. Makikita natin dito kung babasahin natin yung Book of Revelation, sa buong mundo kakalat yung salot. Hindi lamang yung pagiging dugo ng tubig. Actually, napakaraming salot na mangyayari at mararanasan yung mundo pagdating ng tribulation. At yun nga, tulad ng sa Egypt, para mapakita yung kapangyarihan ng Diyos, hindi lang sa isang lugar, kundi sa buong mundo. So yung pagpula ng tubig sa iba't ibang parte ng mundo, nawa ngayon yung magpaalala sa atin na yung nangyari noon sa Nile River, libong taon na yung nakaraan, mangyayari ulit yan sa panahon natin ngayon. Base nga dito sa pinag-aralan natin, nakapropesiya po yan. So ibig sabihin mga kapatid, expect natin pagdating ng panahon, lalo na nga pagdating ng tribulation, magiging dugo mismo yung tubig. At yun yung nagsasabi na yung judgment ng Panginoon, ibinagsak niya na dito sa ating mundo. So kahit hindi pa nangyayari yung sinasabi ng Biblia na yon na magiging dugo mismo yung tubig, pero mga kapatid, patuloy tayo maghanda dahil malapit na tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Nasa mga huling araw na tayo at ayaw nating maranasan yung matinding kapighatian dito sa ating mundo. Kaya dapat mga kapatid, i-ready natin yung puso natin dahil malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.